Who is reacting based on sa ginagawa nila. Eh, hindi naman ho tanga ang dating Pangulo.
Ay yung pagbabalik politika ni Tatay Digong sakaling mapatalsik. Yung mapatalsik, mukhang remote na po yan. Although, marami talagang naglalaro sa ating lipunan dito, na nagpapagulo sa sitwasyon natin dito sa bansa. Nagpapabagal sa pag-unlad ng bansa. Miss Malu, ano po yung assessment ninyo, evaluation dito, na si Tatay ay dahil medyo napipikon, ay nagbanta na babalik politika?
Alam niyo po, yung salita ni dating Pangulong Duterte, malaman ho yun, no? Malaman in the sense na parang sinasabi, "Umayos kayo, kung hindi, nandyan ako." At marami sa tingin ko sa ating mga kababayan ang siguro hinihintay na makapasok siya muli. Dahil makikita natin yung pamumuno niya, diretso, with certainty, hindi yung paligoy-ligoy o subject to interpretation. Alam po nyo, sa liderato, napakahalaga na diretso ang sasabihin mo, hindi yung subject to interpretation ng kung sino-sino, lalong gumugulo yung sitwasyon, no?
Opo.
So sa tingin ko, kahit na napakahirap yung gagawin niya dahil nga na-raid na yung partido niya, nakikitaan ko na ang posibleng pagbabago ng politika sa ating bansa ay pwede manggaling sa PDP. Kasi kung aalisin mo na lahat yung mga naandyan, di ang tanong nga ng iba, o eh, sino ang tatakbo dyan? Alam po nyo, wala kasi tayong political ladder na pagkatapos mag-mayor, umaakyat, umaakyat ng umaakyat. Sa tingin ko, itong gagawin na ng PDP Laban, baka yun ang susi para may bagong dugong pumasok, may paninilbihan sa bayan ang linalagay sa isip. Mahirap yung gagawin niya dahil kulang sa lahat. Pero sa tingin ko may mga taong tutulong sa kanya. Katulad na rin yung nangyari nung 2016. Marami nagsasabi spent force na si dating Presidente Duterte. Sa tingin ko, hindi ho. Kung yan ba naman eh spent force, eh di sana hindi nagre-react ang political establishment kung talagang wala nang saysay si Pangulong Duterte.
Opo. Itong midterm ay nalalapit na, 2025. Although marami po sa mga legal luminaries natin nagsasabing wala namang illegality. Kung sakaling makisabong o makilahok sa politika si dating Pangulo, si Tatay Digong, in 2025, how soon palagay nyo na he will make it true to his words na pumasok ngayong 2025?
Ay, kasi ho ang pagbubuo ng isang slate, napakahirap niyan lalo na kung outsider ka, na retired ka na sa iyong panunungkulan. Tapos, siyempre ang pondo, napakahalaga ho sa politika ng pondo. Pero dahil wala ho tayong oposisyon na matuturing ngayon, yun ang kagulat-gulat ngayon sa political dynamics natin. Wala kang maiturong oposisyon eh. Parang yung oposisyon kasama na sa administrasyon. So, kung magkaganon, wala yung kritisismo. Ang kritisismo ho, napakahalaga niyan sa isang demokrasya. Yun yung sinasabi ni dating Senator Joker Arroyo, no? The minority rights will have to be protected kasi that assures you a vibrant democracy. So ngayon, meron hong void na pwedeng punan ng isang dating Pangulong Duterte. At mahihirapan po pag pumasok yan, pag inalaw nilang pumasok kasi dun sa aming survey at least, parati ho siyang nagtatap. At sanay ang isang Rodrigo Duterte tumakbo galing sa wala at galing sa outlier. Yan po ay nagawa na niya noong 2016. Yun ay bilang pangulo. Eh, yung senador ho, madali lang yan, lalo na pag magtulungan at strategic yung pagpili mo doon sa 12. Ginawa ho nila yan noong 2019, dalawang slates. Tayo'y nagulat, may slate ang anak, may slate ang tatay, ang sumosobra sa 12, mamili ka dyan, nasa inyo. So, sa tingin ko, it will also be out of the books na ang gagawin nila dito sa 2025. Kaya lahat nag-aabang. Kasi hindi ho talaga ang si Pangulong Duterte, hindi ho yan talaga based on a campaign book eh. Talagang widow at saka talagang gut politics, yung magaling ho siya sa ganun eh. So lalagyan mo lang ng disiplina, saan pupunta, saan iikot, sino bang malakas, sino ba ang magli-lead ng slate na yon. Marami pong mga bagay-bagay na kailangan pag-aralan para maging competitive ang slate ng dating Pangulong Duterte.
Doon sa Kamara po, mukhang medyo numbers game ang pag-uusapan. Talagang dominant na yung kakampi ng speaker. Pero sa Senado po, ang alam po natin, mga re-electionist dyan ay PDP po ba si Bong Go?
Ito.
Si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, puro mga Re-electionist po yan, po, di po ba?
Senator Tolentino. So sir, So sir, meron siyang tatlong taga PDP.
Imee.
Ang total ho, pito ang re-electionist. Yung tatlong taga PDP, si Imee Marcos, si Pia Cayetano, si Bong Revilla na taga-Lakas at saka si Lito Lapid na independent. So kung titingnan nyo, numerically mas maraming re-electionist na PDP. So kung yung tatlo magiging core, plus dadagdagan ng mga bagong pangalan, sa tingin ko, at siguro maging guest candidate kasi katulad ni Senator Imee Marcos na nagsasabi na ang loyalty niya hanggang dulo na kay Presidente Duterte. So siguro ho, guest candidate yan doon sa slate ni PRRD. O so apat na yon plus siya, lima na. Hahanap ka na lang ng mga lima or pito para mabuo yung slate.
12.
Oo. Napakahirap naman ho, on the other side, napakahirap dun sa so-called supermajority. Paano mo pipiliin yung 12? Kung ang total members mo ay napakalaki, dambuhalang partido, no? At ang magiging problema ho niya yung usapang lokal. Kasi yung incumbent, 'di ba? Meron tayong sinasabi na pag incumbent ka, irerespeto mo 'yan, yung equity of the incumbent. Paano mo 'yan i-adjudicate kung may Partido Federal ka, may Lakas ka, may kasama ka pa sa koalisyon na nasyonalista? I mean, lahat ng partido nandun eh.
Opo.
Vis-a-vis sa PDP Laban. So, sa tingin ko, very light yung sa PDP Laban. Hindi mo kailangan ng kadambuhalang war chest. Compared dun sa kabila, talagang magki-quid pro quo yan kung sinong isasama dun sa 12. And at the same time, hindi ho ibig sabihin pag napakalalim ng war chest nyo, mananalo ka. Nakita ho natin sa kasaysayan natin ang mga mayayaman, hindi nananalo sa presidente, no? Iba iba ho ang presidential politics, kaya kailangan mahusay at masinop na paggamit ng pera. So the less members in a political party but coming from strategic provinces, yung malalaking probinsya, di ba? Napakahalaga ho 'yon sa pagtatahi ng inyong slate.
Alright. Partner?
Magandang hapon po, Miss Malu, ano.
Ma'am.
Yung ano eh, yung pag ito, pero pag ganito yung mga topic talaga, parang ano, no, parang ang daming pwedeng <laughs> di ba?
No, napaka ano, napaka sensitive kasi meron mga pwedeng lumabas na mga bunga-bunga yan, eh, no. But I will just go to this election 2025. Anyway, we're talking about yung posibilidad, ano, na sinabi niya talaga, eh, talagang yung tuloyin niyo sa anak ko yan. Eto, sasagot ko sa inyo. Lalaban ako. Hindi ba? Ang pinakauna na pwedeng mangyari is 2025, which is the national for the Senate and the Congress, no? Okay, Senate. I just want to ask this. How important and how will be this 2025 election be a game-changing for para mabigyan tayo, mabibigyan ba tayo nito ng tinatawag na numero ng lakas? Ibig sabihin, the strength, no? The popularity between kung saan ba ang tao na kay VP Sara ba, the Dutertes, or nasa Romualdez. Ibig sabihin, yung mangyayari na pagkapanalo, di ba? Kung gaano ang mangyayari doon, it's already an answer or at least a glimpse of ang kalagayan na pwedeng mangyari sa 2028.
Ma'am, maganda yan tanong mo, no? Maganda ang pagka-frame kasi talagang ano ang mangyayari dun, Romualdez ba o Duterte, no? Ang isang kailangan nating makita diyan, yung sino ba ang may kasaysayan na nasiro ang kalaban. Nangyari po yan ng una ng 2016, nanggaling out of nowhere. Walang partido, walang pondo, late nag-decide, halos walang plataforma, walang mensahe, basta organic. Ako ito. Ako maharap ako sa inyo, kung gusto niyo ako, di ba?
Lumabas,
Lahat ng tao nagulat tayo. Yung palang hinahanap nila, napaka-ordinaryo, napakasimple. Pati ang pananamit.
And it was the People who actually rallied na tumakbo siya, pinush siya.
Yes, and Yes, ma'am.
Oo, pinush.
At saka yun yung tinatawag na the people's campaign. Kasi hindi naghahakot ng tao, naghihintay sa kanya. Yung huling rally, dun kami na-shock, yung dun sa Taguig. Naghintay ang tao ng 4 na oras. Pag tinanong mo yung mga tao, ba't kayo naghihintay? Kasi si Duterte yan. O ay, hindi naman yung kilala yan, taga Mindanao. So yun yung isang aspeto. Sanay siya sa ganon. Okay? Yung pangalawang aspeto, yun ang ginawa nila noong 2019. Wala hong nagsisiro sa kalaban sa Senado. Natatandaan niyo yung laban kay GMA midterm. Ang midterm is an election on the incumbent. It's a referendum on the incumbent. Maganda ba ang buhay mo ba na bago no, nung itong administrasyon na ito? Yung maganda ba ang kanyang programa? Ha? O umaandar ba ang ating ekonomiya? Lahat ho yan papasok sa isip ng tao sa 2025.
Pero tatandaan po natin, ang Duterte lamang ang nakapag-zero ng kalaban. Si Gloria ho, si GMA po, nung midterm, meron ho isang natira sa kanila. Doon sa, kung natatandaan niyo yung election ng 2007, na ang opposition lorded it over President Arroyo slate, ang lumabas lang yata doon, isa o dalawa eh. Si Joker Arroyo yung isa, tapos may isa pa. So itong si Presidente Duterte, na zero nila yung, ano nga ito? Yung na 8-0 nila yung kalaban eh, yung liberal.
Yung ano, may tawag si partner Angelo doon eh.
Oh. Otso Diretso.
Oo.
Si Otso Diretso, di ba na zero nila?
<laughs> Si partner dyan sa Otso Diretso eh.
First time.
Otso Diretso sa Inodoro.
First time na. Oo, di ba? So talagang magugulat ka, wow.
<laughs>
Walang nakapasok ni isa. O, pagdating ng ngayon doon sa 2022, patapos na ang term niya, makikita mo wala ring liberal.
Oo.
Isa lang ang nakapasok, si Senator Hontiveros. So anong sinasabi nun? Iba yung politika ng Duterte at tinataya nila yung pangalan nila, yung record nila para makakuha ng ganong resulta sa eleksyon. Mahirap pong makakuha ng ganon kasi ang kalaban mo talagang sinisiro mo. Ayun lang ho sa kasaysayan natin na nangyari na may natalo.
Oo. So if I'll go back to the question, as of now, at least on this day, no, so far is you will see, nakikita na ninyo yung lakas pa rin na whoever ex-President Duterte will endorse or will campaign for, ay malaki ang maaaring resulta.
Eh, imagine niyo, ma'am. Yes, imagine mo, ma'am, kung siya ang nag-lead ng slate. Iba yung endorsement, iba yung campaigning. But if I lead, Oo, Oo, itataya ko pangalan ko, kasama ako sa slate, ito kami.
Siya na rin lumalaban. Oo, lumalaban pa siya.
Iba ho yun.
Okay.
So, yung excitement, gawin na lang natin. Nasaan ang excitement? Ang excitement nandun sa pagpasok ni Presidente Duterte uli sa arena.
Oo.
Wala dito sa incumbent.
Correct.
Okay? O, pag titingnan mo ngayon naman eh, me-measure mo yung may nanonood pa ba sa kanya? Tuwi ko hong namomonitor yung Gikan, tinitingnan ko yung number of views. Nagugulat ako na almost madaling araw na ho eh. Talaga yung pagtaas ng nanonood, nagsisimula sa libo, hindi hundreds eh. Tapos nagpi-peak sa 5,000. At
Wala pa sa TV. Wala pa yung TV doon.
At that time, sabi ko, 5,000?
kasi nasa TV eh. Yeah.
Ay, hindi ordinaryo.
Okay, this is something na I need to ask, no? Kasi kanina na pag ang inano nyo, syempre, kasama naman palagi sa pag-aaral yung nangyari noon.
Hmm.
So, you're talking about 2016.
Hmm.
Totoo yun. Interesado kahit yung mga hindi boboto eh.
Hmm.
Umamin na tayong lahat, kahit hindi natin kilala si
Oo.
Duterte noon. Naging interesado ka sa kanya. It became a fresh air.
At saka
Nagkaroon ng gano'n, no?
Yes, ma'am.
And then, 2019, sabi mo nga, talagang nilampaso.
At
Let's call it like that.
Hmm.
Kasi, sorry po, pero gano'n naman talaga nangyari, no?
Hmm, mm.
Kaya lang, ang difference lang po ngayon, at this time, this is, ang nangyayari ho kasi ngayon is like, hindi si President Duterte mismo ang nala-limelight dun sa mga pagtitira, no? At least I'm talking about the confidential funds muna, about the VP Sara and all.
Hmm.
Pati na rin ngayon, pinuputok na yung ICC ulit, ibinabalik, ano.
Hmm, mm.
So, ibig sabihin, may senaryo po ngayon na hindi katulad before ng 2016 na yung interest ng tao, sino ba siya? Ano ba siya?
Mm.
So, ibig sabihin, nakilala siya. So, ngayon, madadrag to, paano ba siya nakilala?
Hmm.
So, ngayon, sa ginagawa po ngayon, sa tingin nyo may epekto ito na hindi na to yung mga question mark, sino ba si President Duterte?
Mm, hmm. Mm.
It is now a matter of ikaw ba ay naniniwala sa tama ang kanyang ginawa o mali? Hindi ba? May ganun ka na ngayong ano.
Mm, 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 mm.
Okay, so yun yung gusto kong tanungin. Iba na iba ngayon yung tingin ng tao dun sa 2016 and maybe 2019 kasi incumbent siya noon, but now as a private citizen na meron nang nagkaroon ng background, no, ng mga kanyang ginawa, doon na magbabase ngayon ng tao, di po ba?
Mm. Mm, mm. Opo, tama kayo do'n, pero ang pagbabasihan nila ay isang public record na alam ng lahat.
Oo.
Kunyari dalhin mo sa usapin ng illegal drugs. Kunyari tanungin kayo, "Kamusta sa inyong komunidad? Balik ba sila uli?"
Ah, yeah. Pag sinurvey, oo, tama, tama.
'Di ba? Oh, pangalawa oo.
Pag pumunta ka ng Tondo, gustong-gusto nila yon <laughs> kasi nakakalakad na sila.
Oo, eh, di lahat magsasabi oo, 'di ba?
Oo, tama. I understand your point.
Oh, ang pangalawa hong puwedeng itanong, eh, kamusta ang frontline service?
Yes.
Nagbago ba? Kayo ba'y naaatupag?
Oo.
Kayo ba'y may natatawagan kung kayo'y may reklamo?
Oo.
Nakita niyo na bang ako'y nagalit sa mga hindi tumutulong sa inyo? Yung gano'n lang, public record.
So may strength din na meron na siyang, baga paglabas niya ngayon na senator, pare may nakaraan ako na ginawa.
Yes, yes.
So nasa inyo na, natuwa ba kayo o hindi? So again, it will reflect the the direct approval of the people sa kalalabasan ng eleksyon na pag lumaban si President Duterte.
Oo, gano'n lang kasimple. Opo.
It will answer, no?
Kasi may dala siyang kwan eh. May dala siyang, ito yung accomplishment ko.
Yeah, may dala siyang bagahe. Ibig sabihin, tingnan mo ngayon yan.
Oo, ibabangga ko ngayon sa accomplishment ng 2, 3 years ng administrasyon. O, kunyari, tanungin kayo, nararamdaman niyo ba ang gobyerno nung ako'y pangulo?
Oo.
Eh, ma'am, di ba? Doon na lang sa mga ganon at saka yung diretsuhang pagnanalita, malaking bagay po yun. Tapos, pwedeng hindi rin naman siya, pwedeng hindi rin niya ihalo dun sa kanyang naratibo, pero yung ginagawa nila sa dalawang Duterte, isa binubugbog mo sa CIF na leading to impeachment. Yung isa binubugbog mo sa ICC. 'Di ba?
Oo.
Doon pa lang yung kwentong yon. Sa tingin ko it will get the base to say mali naman yung ginawa sa inyo.
Oo. I think it's very clear naman kasi sinabi ni FPRRD dito, diretsuhan eh. Pag pinatalsik nyo anak ko dyan, tatakbo ako. So, ibig sabihin, yung narrative, na, ano ang object, ano yung, bakit siya tumakbo? Eh, malinaw eh. Hindi naman niya sinabing tatakbo ako kasi gusto ko lang manilbihan ulit. Actually, siya niya, pagod na nga ako eh.
Oo, yeah.
Pero ang driving force niya is how you treated my daughter.
Yes. At saka ma'am, past tense yun.
Napaklaro naman po noon, di ba?
Bakit niyo ginanon ang anak ko?
Oo. So, hindi niya na kino-cover kung ano yung purpose niya. Kitang-kita naman. Sinalita eh, di ba? Na headline. Okay, I will go now because sinabi niya na ako tatakbo kahit mag-isa pa ako sa PDP Laban. Actually, inano niya yun, eh, pinositive enforcement niya, no? Na sinabi niya, eh, buti nga mag-isa na ako eh. So ngayon, makakalista ako ng mga pangalan na gusto niya. Malaya siya ngayon, no? Pero ang tatanong ko lang sa'yo, as Duterte himself can actually very strong, right? Do you think it's wise for him pa to carry other people with him na maaaring baka bumigat, or maging issue-issue pa, hindi natin alam. Hindi, ikaw, being strategist ka rin eh, di ba? Nagka-campaign strategist ka rin, management, ganyan. Pag ikaw ba, anong sasabihin mo? Di na tumakbo ka na mag-isa. Mas malaya ka, ikaw mismo yon kung ano yung meron kang dala-dala na popularity, hindi mo na kailangan pang ano ba, ikargahin yung iba. What will you tell him kung ikaw yung
Ma'am, dalawang bagay yon. Kung siya lang mag-isa, magaan. Madali mong mapanalo. Pero dati kang pangulo.
Maraming tumitingala sa'yo, maraming susunod sa'yo kung sino sasabihan. Yung pagbabago ng politika, yung chance lang na merong makitang bagong muka, bagong dugo, positive na development sa politika, sa tingin ko yung chance na yon hindi pakakawalan ng Pangulo. Dahil
So, malaking factor yung may bago na mukha ulit. May bagong biglang nagulat ang tao, "Oh my gosh, sino tong pinipili niya?" So the interest will be back.
Oo. Kasi yung alam mo, ang kailangan lang is yung magkaroon ng interest, tapos yung Magic na tinataas ang kamay, tinaas ng kamay ng isang dating pangulo.
Interest talaga.
Malaking bagay yon kasi hindi mo alam yung bang incumbent, si President Marcos ba will join the going around for the slate. Makikita natin ang masipag noon noong 2022 si Vice President Sara eh. So, sisipagin ba ng Pangulong Marcos na sumama sa slate at to join the hustling?
Kanino siya, yes.
Di ba?
Kaya nga sinasabi ko, itong 2025 will answer many questions. Kasi usually rin, ang Pangulo naman talaga have the right to endorse kung sino talaga yung gusto niyang manalo. Ex-President <laughs> Duterte, kita mo nga yung tawag ni partner doon sa sinabi mo ng walo, no? Talagang inumbag-umbag eh, talagang nagka-campaign siya. So the president has the right to do that. So makikita ngayon ng tao, nasan ba talaga si PBBM, right?
Oo.
Makikita yon. Tapos makikita rin yung lakas ng Dutertes pa at makikita rin, teka muna, humina ba dahil ba ito sa Romualdez? Di ba may ganong mga sagot?
Yes, ma'am.
Yes.
Oh, imagine mo, Imagine mo, ma'am, kung si Speaker eh tumatakbong senador.
So it's very important this 2025.
Maraming maraming combination na pwedeng magpa-slow down ng slate mo o mag, 'di ba? So imaginein mo yung mga pangalan na nababanggit sa mga issues tungkol sa pondo ng bayan, 'di ba? So lumalabas at lalabas yung issue dahil ang midterm nga ay referendum sa incumbent. Gusto nyo ba yung 3 years? Ganun lang ang tatanungin mo sa taong bayan. Ano ba?
Hanggang 3 taon lang naman, ano, oo.
'Di ba? Ano ba ang nagustuhan nyo? Ano ba ang dadalhin nyo sa polling center at naiisip nyo top of mind ginawa ng incumbent?
Oo. Ito, next ah. Sa tingin mo ba, itong sinabi ni President Duterte na to na, kasi may kung eh. Hindi naman niya sinabi ako'y tatakbo eh. Merong ano yun, may karugtong. Kung patatalsikin nyo si VP Sara, i-impeach mo talaga, tatakbo ako. So meron siyang tinatawag na kung. So sa tingin mo, knowing President Duterte style kasi, hindi yan nagsasalita ng walang deeper or behind it na objective, no? Sa tingin mo, this is already like saying, Binibigay ko na sa inyo ang senaryo, pag ginalaw niyo yung anak ko, ito magiging senaryo. So, binabalik ba niya yung bola ngayon dun sa mga may plano-planong yan na, sige, try nyo. Dahil ito ang magiging, so, nagsisignal siya ng mensahe sa kanila.
Oo. Oo, yeah.
Signal message, right?
Tama po 'yun.
Oo.
Nagsisignal si Pangulong Duterte, kaya nga binato sa kanya yung ICC, di ba?
Oo.
Kung titingnan mo yung batuhan, yung gikan na kung i-impeach niyo yan kasi ang everyone was saying may impeachment resolution.
Oo. Tamasa, oo.
Ang lumabas ICC. So, kung titingnan mo, who is dictating the tempo? It's not the present administration. It's him. They are reacting to a previous Yeah, to a former president who is reacting based on sa ginagawa nila.
To what he's saying, oo.
Eh, hindi naman ho tanga ang dating pangulo para maniwala dun sa mga sinasabing wala akong pinaplano diyan, hindi ko alam yan.
Oo.
Hindi na ho, iba na ho ang taong bayan ngayon, iba yan dun sa 10 years ago, 20 years ago.
Oo.
So
Oo, kasi na-observe ko yan eh dati. Lahat ng sasabihin ni President Duterte, meron siyang gustong mangyari. Yung bawat may sasabihin siya, alam naman niya mangyayari, magre-react ito eh. So, may ganun siyang strategy, no? Strategist nga eh, di ba?
Opo. Oo.
Sabi.
At saka ilang steps siya ahead of the
Oo, nakikita niya yung resulta na gusto niya ng epekto ng kanyang sinabi ay nangyayari naman kasi nagre-react nga eh, no?
That's right. Oo.
Oo.
Oo. So, kaya nga ang kuwan, ang parati ko nga pati hong sinasabi, tuwing Lunes may bagong pinapalabas na parang tatlong Lunes na tayo, apat na Lunes na tuwing Lunes merong ibang nangyayari sa storya.
<chuckles>
So, anong ibig sabihin nun? Plinano. Mayroon silang gagawin, oh, ayan na ganyan na, labas natin ito.
Oo.
Kaya ang nakakalungkot ho doon, wala ang focus sa bayan, ang focus nasa politika. Na dapat
Actually, kahit naman yung mga tao ngayon, Miss Malu, kung makikita mo na, they're already saying, "My God, tama na yung Duterte Romualdez away," kasi nangyayari, ang dami kailangan gawin ng Kongreso na kailangan ng mga tao, hindi naman na bibigyan pansin.
Yeah.
That even the people na were already, tama na kasi nakikita na yung political area, hindi na ma-deny eh, hindi ba?
Oo. Yes.
Hindi
At ma'am, ang napakahirap diyan, hindi natin